Hindi pwedeng sapilitang uh, ilipat sa ibang kumpanya, no? Kasi for all intents and purposes, yung isang kumpanya ay hiwalay na entity yan, ano? Uh, para kang may dalawang tao na magkaiba ang personalidad, magkaiba ang uh, birth certificates, no? Magkaiba ang identity. So ang obligasyon ng isa ay hindi obligasyon ng isa sa as a general rule. So kung halimbawa, ito yung question ng isang subscriber natin na kung pwede raw bang uh, sapilitang mailipat yung mga empleyado sa isang uh, kumpanya, no? Um, sapilitan. Uh, well, hindi pwedeng sapilitang uh, ilipat sa ibang kumpanya, no? Kasi for all intents and purposes, yung isang kumpanya ay hiwalay na entity yan, ano? Uh, para kang may dalawang tao na magkaiba ang personalidad, magkaiba ang uh, birth certificates, no? Magkaiba ang identity. So ang obligasyon ng isa ay hindi obligasyon ng isa sa as a general rule. So kung halimbawa, uh, company X tapos nilipat kayo sa company Y, <clears throat> hindi pwedeng sapilitan yon kasi ang sistema, iba ang obligations ni X sa obligations ni Y. Ngayon may exception naman dyan. Uh, ang exception syempre kung mayroong halimbawang agreement uh, between the employees na ililipat saka yung company na pag nilipat sila doon sa company Y, yung paglilipatan, absorb ang kanilang tenure, respetuhin. Halimbawa, gaya mo, nine years in service ka na, eh dapat hindi mawawala yon. So si company Y, for all intents and purposes, pag nalipat ka doon, i-consider nila na naka, naka nine years ka na sa kanila. No? Ngayon, uh, pwede namang back to zero ang uh, tenure mo pag nakalipat ka kay Y, provided babayaran ka ni company X yung pinanggalingan mo ng separation pay na nararapat para sa'yo. So, yan ang rule natin pagdating sa mga company, mga employer na nililipat yung kanilang empleyado.